Masigla ang tugtugin at tawanan. Marahang umuugoy ang mga lobo at makukulay ang paligid. Kaarawan ni Mark, isang engrandeng selebrasyon sa kumpanya ng kanyang ama. Si Mark nakangiti ay nakatayo sa tabi ng kanyang kasintahan, si Maya. Si Maya na bago sa mundong ito ng mga Amerikana at makikinang na damit, ay nakaramdam ng kaba. Habang tumatagal ang gabi, isang grupo ng mga kasamahan ni Mark ang nagtipon. Lumakas ang kanilang tawanan at tumatalas ang kanilang mga biro. Si Maya, nakasama sa umpisa, ay unti-unting nakaramdam ng pag-iisa. Naging malulupit ang mga biro patungkol sa kanyang simpleng damit at kawalan ng mamahaling alahas. Nawala ang ngiti ni Maya, ang kanyang mga mata ay nagmamakaawa kay Mark na pumagitna. Si Mark, walang pakialam o piniling walang pakialam, ay nakitawa. Ang bawat hagikgik ay parang sampal sa mukha ni Maya. Lalong bumigat ang kaba sa kanyang dibdib, sinasakal ang kanyang boses. Kumabog ang kanyang puso, parang tambol na hinahampas ang kanyang mga tadyang habang namumuo ang mga luha sa kanyang mga mata. Hindi ito ang masayang gabi na kanyang inaasahan. Umikot ang paligid, ang musika ay naging ingay na lamang. Ang bawat pang-insulto, ang bawat mapang-uyam na tawa ay unti-unting bumawas sa kumpiyansa ni Maya, na nagpaiwan sa kanya na maliit at walang halaga. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang sumagot, gusto niyang mawala. Ngunit ang mga salita ay nanatiling nakakulong sa kanyang lalamunan, sinasakal ng takot na mapahiya pa lalo. Binalot siya ng kahihiyan, mainit at nakakasakal. Paano nagawa ito ni Mark, ang lalaking nagsabing mahal siya? Bakit hindi niya siya ipinagtanggol, pinrotektahan mula sa mga panlalait na ito? Gumapang ang mga pagdududa, bumubulong ng mga masasamang pagdududa tungkol sa kanilang relasyon, tungkol sa kanyang sariling halaga. Nagpatuloy ang tawanan, walang humpay at matindi. Naramdaman ni Maya ang isang luha na gumulong sa kanyang pisngi, isang tahimik na patunay ng kanyang sakit. Nag-iisa siya, lubos na nag-iisa sa silid na puno ng mga tao. Ang ibang mga bisita, mga saksi sa malupit na palabas na ito, ay nag-iwas ng tingin. Ang ilan ay nagkunwaring walang napansin, ang kanilang mga ngiti ay nakapirmi sa lugar. Ang iba ay sumulyap kay Maya na may mabilis na awa, agad na tumitingin sa malayo na parang nakakahawa ang kanyang sakit. Ang kanilang kawalang bahala ay isang mabigat na balabal na sumasakal sa anumang pag-asa ng pagliligtas. Ang kanilang katahimikan ay isang nakabibinging dagundong na nagpapalakas sa mga pang-insulto na ibinabato kay Maya. Marahil ay natatakot silang maging susunod na target o baka wala lang silang pakialam. Anuman ang dahilan, ang kanilang hindi pagkilos ay nagsasabi ng maraming bagay. Ginawa nitong normal ang kalupitan, hinayaan itong lumala at lumaki. Nagpadala ito ng isang malinaw na mensahe: ang pang-api ay katanggap-tanggap kapag mas madaling magbulag-bulagan. At ang mensaheng iyon, na nakaukit sa katahimikan ng karamihan, ay marahil pinakamasakit na sunod let.
Naranasan na nating lahat na mapunta sa isang sangandaan, isang tahimik na saksi sa kawalan ng katarungan. Ang madaling landas ay ang pag-iwas ng tingin, ang kumbinsihin ang ating sarili na hindi ito ang ating problema. Ngunit ang katahimikan ay pakikisama. Kapag pinili nating balewalain ang pang-aapi, nagiging bahagi tayo ng problema. Hanapin ang iyong boses. Hindi ito kailangang maging isang malakas na sigaw. Minsan, ang isang bulong ay sapat na upang basagin ang katahimikan. Ang isang simpleng gawa ng kabaitan, isang salita ng suporta, ay maaring maging isang lubid para sa isang taong nalulunod sa dagat ng kawalang bahala. Piliin na maging ang taong tumatayo, na nagsasalita, na nag-aabot ng kamay. Maaari ka lamang maging ang pagkakaiba sa pagitan ng kawalan ng pag-asa at pag-asa. Tandaan, ang tunay na lakas ay wala sa ating kakayahang manakit, kundi sa ating lakas ng loob na pigilan.